Nakuha ko na ang backup code ng aking Google account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial, ituturo ko kayo kung paano kumuha ng backup code sa Google account this twenty twenty-five na makakatulong para ma-recover in the future kung ma-hack man ang iyong Google account. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course, pumunta sa inyong browser. In my case ay Chrome. And then i-search ang my account dot google dot com. Then i-click ito. Then pag nandito ka na po ay pindutin ang seguridad or security. Then mag-scroll down lang po at pumunta sa two-step verification. Then i-verify po muna via passkey or yung iyong password. Then ang next po ay pindutin mo po ang iyon ang two steps na pag-verify. And kasunod po ay may lalabas na ganito. Ang next po ay pindutin ang tapos na. Now, pwede na tayong kumuha ng backup code. Pindutin po yung mga backup code. Then, ang next po ay pindutin ang kumuha ng mga backup code. And ayun po, ito po yung mga backup code na makakatulong para ma-recover ang Google account kung ma-hack man. At kung may nakasave ka naman po talaga sa phone, ay makakatulong po ito kapag na-hack ang iyong account. Pwede nyo po itong i-print at i-download para hindi mo malimutan at nasa cellphone mo ang iyong backup code. At ganyan lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay tulungan mo naman ako. Please, pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial.